Hi mga Inday! Katatapos lang namin kumain at ito, nagre-record naman ako at pinapakita sa inyo at iniinggit kayo sa magandang view ng Metro Manila at kasama dyan ang Laguna de Bay. Siyempre, kakatapos lang namin kumain, andyan kami sa Over the Top, Angono Rizal. Grabe, sobrang daming tao. <laughs> Ang saya. Diba? Ganon. Sobrang daming tao, buti na lang walang ulan. Yung pala nakikita nyo naka-stripes, yung kalbo. <laughs> Hindi bumbilya yan, hindi ilaw yan. Jowa ko yan, si Bogi yan. <laughs> Grabe, sobrang daming tao. Kasi sobrang ang sasarap ng mga pagkain at napakasulit na rin. At the same time, na-entertain ka rin ng mga banda nila. Ito pala, naglalakad kami. Kasi hinahanap namin dalawa naming kaibigan. Yan pala si Jay at si Buknoy. <laughs> Grabe, hindi pa rin sila talaga nabusog. Kasi nga daw, gusto nilang tikman ang milk tea na ininom namin kanina. Yan pala si Sir John. Ang ganda niya, no? <laughs> Grabe, ang ganda. <laughs> Siyempre, naglalakad muna kami. Andyan si Bogi. Nahawakan niya yung tiyan niya dahil sa sobrang kabusugan. Pinapatunaw niya lang daw. Kasi sobrang daming kinain niya kanina. So ito, naglalakad kami upang makahanap ng tambayan namin. Pwede niyo dalhin ang mga pamilya niyo, mga kaibigan niyo, lovers, at syempre, pwede rin pala mga bata dyan. Basta kinakailangan lang gabayan ng kanilang mga magulang. Madaming tumatambay, ako pala'y lumalayo sa kanila dahil sobrang na-amaze ako sa view talaga. Hindi ako nagsasawa. Nakikita ko ang Metro Manila, yung dilaw na building, yan ang Ortigas. Pag sa left side naman, makikita mo sa umaga ang Laguna, di ba? Hindi ko lang na-videohan, pero makikita nyo sa YT channel ko. Type nyo lang JL Bascon. Ayun ang mga kaibigan ko, nagchichikahan. Kasi iniisip daw nila yung bill kanina. <laughs> Kung paano daw hati-hatiin yan. <laughs> Paano ko ba hihintuin at itigil ang video na to? Sobrang haba pala. Grabe naman. Kaway-kaway muna kayo mga Inday. Sobrang saya nila dahil na-experience niya daw nila ang Over the Top, Angono Rizal, isa sa mga pwedeng tambayan at tourist spot sa Angono Rizal. Thank you!